Ayan, nandito kami sa landing point. Tuktok na rin ng bundok ito pero meron pang mas mataas. Ayan. Oh. Grabe. Ayun, yung bayan na nakikita na yun. Kuwan yun. Ah, San Pablo. Bayan ng San Pablo. Ayan. Tapos meron doon, ayun, oh. May cross sa gitna, sa tuktok ng bundok. Nakalimutan ko kung anong bayan, bundok to. Ayan. Pero mas may tuktok na bundok pa dito sa tinutungtungan namin. Ayan. Napagkataas-taas. Uh, kung di ako nagkakamali, kwanto? Um, bundok ng Mount Banahaw. Likuran nito, diyan kami nag nag kuan, nag swimming. Uh, may resort diyan eh. Uh, Mount Banahaw Falls. Ayan, napaka taas ng kuan na ito. Napakataas ang bundok na ito. Ayan oh. Mas mataas pa sa tinutungtungan namin na bundok.
Dami sila ito.
Grabe.
Itanggal mo, tanggal mo.
Mga tubig dito, ano. Pag malayo sila.
Ang taas. Ano anong lugar yung may cross na yun?
Tanaw Hill po.
Tanaw Hill?
Rizal, Laguna.
Ah, Tanaw Hill. Ah, Rizal, Laguna. Yung okay.
One, two, three. Dito tayo dito.
Tanaw Hill.